Nagpakita na rin si Haring Araw. Kailangan natin, siyempre, sumaya naman matapos yung kalungkutan na dala nitong bagyong Ulysses, Rolly, Quinta. Kailangan din natin, of course, alalahanin yung mga nasalanta ng bagyo, ng mga bagyo. Ipagdasal po natin sila in our own little way. Sana po, kung kaya po natin, tumulong po tayo sa kanila. Ang RTIA, Raffy Tulfo in Action, kasama po yung ACT-CIS Party List. Nagsanib puwersa po para magbigay po ng relief operation sa mga nasalanta ng bagyong Rolly sa Isabela at sa Cagayan. Yan. At tayo po ay nagpapasalamat sa mga volunteers. Dinagsa po tayo ng mga volunteers na ibinigay po yung kanilang time upang makabuo po tayo ng relief operation para po sa mga nasalanta ng Bagyong Rolly sa Isabela at sa Cagayan. Ayan. Kaawa-awa po sila, lalo itong mga nasa Isabela. Of course, kasama na po yung mga taga-Cagayan Valley, taga-Cagayan. Hanggang ngayon po, hindi pa rin po humupa yung tubig baha sa nasabing mga probinsya. Even while we speak, tuloy-tuloy pa rin po yung relief operations po ng RTIA at saka ng ACT-CIS. Ako po ay labis nagpapasalamat sa Ke family, kay Mr. Rod and Mrs. Marlene Ke. Yung kanilang family po, ang isang dahilan kaya agad nabuo po itong relief operations namin. Of course, sa pangunguna ni J.R. Ke. Yung kapatid niyang sina Crystal, sina Rachel, nagtulong-tulungan sila para maboto. Okay? Ayan.
Sandalat ang mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan.
Idol Raffy Tulfo. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino.
Ayan po. Tuloy-tuloy pa rin po yung ginagawang relief operations po ng RTIA, kasama po ang ACT-CIS. Kahapon po, inumpisa na yung sa Isabela. Ngayon po, pupunta naman po ng Cagayan. Alright. Now, kung meron po kayo, you don't have to go to us. Doon po sa mga paborito niyong mga foundation, nandiyan po yung Alagang Kapatid Foundation, Red Cross, mag-contribute po kayo. Kung wala po kayong pera, naintindihan naman po natin yan, pwede naman po mag-volunteer kayo tulad ng ginawa po ng mga kabataan, mga SK, sa Cauayan. Wala nga po silang perang naiambag dahil sila din po mismo nasalanta, yung kanilang mga kamag-anak, pero yung kanilang pagbo-volunteer, malaking bagay po yun. At kung wala kayong kakayanan mag-volunteer, dasal po, malaking bagay din po yan. Sama-sama po natin, tayo po, pag nagsama-sama tayong lahat, wala po imposible para mabigyan po ng tulong ang ating mga kababayan na nasalanta nitong bagyo. Okay?